Ayan mga Kanoypi, nandito na kami sa simbahan. Ang daming tao. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo. Magsisimba kami sa Manaoag kasama yung Team Kanoypi at si Mrs., si Rinyan at si Baby Erica. Nandito na mga Kanoypi. Budong!
Shout out.
Ano? Ayan.
Shout out mga Kanoypi. Ay, sinuot pala natin yung binigay na sapatos, mga Kanoypi.
Oh.
Ayos.
Ayos ah. Nandiyan si Budong. Ayos ah, Budong.
Ayos na ayos.
Ayan oh. Ayan. Shout out.
Shout out mga Kanoypi, nagbabalik.
Ah.
Yan nga pala. Sinuot ko rin yung binigay na sapatos mga Kanoypi.
Ayan, Kuya Ron at Ate Kati, suot na nila yung sapatos nila. Ako, hindi ko sinuot yung binigay nyo ngayon kasi nga nasugat yung paa ko kahapon. Kaya naka-crocs na lang tayo mga Kanoypi na ano, pupunta. Ayan si Baby Erica, oh, tulog. Bali, punta tayo ngayon ng Manaoag para magsimba. Ngayon, kasama ko sila. Ayan si Baby. Bali yung tatlo, suot na suot na nila yung sapatos nilang binigay. Magandang gamitin mo daw.
Maganda, maganda.
<laughs> Ayos, no? Thank you so much, ate at kuya. Kuya Ron at Ate Kati De Leon from USA. Thank you so much. Let's go, let's go. Samahan nyo kami mga Kanoypi na pumunta ng Manaoag. Naantay na lang namin si Rinyan kasi naiwan yung cellphone niya sa bahay. <laughs> Ayan, binalikan pa niya. Tapos punta na tayo. Medyo malayo pa yung biyahe natin, pero okay lang yan basta makarating ng Manaoag. Makasimba si Baby Erica doon sa Manaoag, mga Kanoypi. Right? Tara. Family day ngayon mga Kanoypi. <laughs> Ano masasabi mo?
Siyempre, ano, makakapasyal na naman tayo kay Mama Mary sa Manaoag. Sa first time ni Mike ang pumunta doon.
Yun.
Makapagsimba na si Baby doon sa Manaoag na bebe. Tulog si Maika.
Tulog si baby, oh. Ayan.
Napuyat na naman kasi mga kanoypi. Anong oras na natulog to? 2:00 na ng umaga. Tulog si Baby.
Go. Tara po dito. Ayun. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa simbahan. Ang daming tao.
Manalangin. You'll stand with us now, profess our faith.
Sa likod.
I believe in one God.
The Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible.
Ah, init na.
I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God.
<laughs> Tayo sa likod.
Ayan mga kanoypi, bumili ako ng kandila. Magtitirik tayo. Oh. Tara, tara.
Kaya kayo ngayon pala.
Ha?
Diyan ka na.
Nagmoy. Nagmoy kanya ano. Kapoy ah.
Kaya.
Nag. Kaya na.
Ano po dong? Ayos ka lang?
Oo, ayos. Ayos lang.
Ayos lang mga kanoypi. Gutom na.
Dididi si baby. Benton.
Shout out. Ayos mga kanoypi.
At least kahit pa paano nakapagsimba na naman dito sa Manaoag mga kanoypi. Dididi siya. Gutom. Ayan mga kanoypi, bumaba yung ano. <laughs> Iikot sila. Ayun oh. Yung tatlo. Umiikot lang. <laughs>
Sa bless, nagble-bless. Oo, nasa likod ng simbahan. Nasa likod ng simbahan, diba?
Ayan.
Oo, nakaupo kami dito.
Antay na lang natin sila dito mga kanoypi. Bali, magpipicture-picture daw yung tatlo dun eh. Ayan mga kanoypi, uwi na tayo.
Makanit kinay.
Nauna na yung tatlo. Ah, pa-blessing ng mga sasakyan. Soon, magpapa-blessing din tayo ng sasakyan. <laughs> Astigin tignan si Bentong, mga kanoypi, oh. Formado. Tong, ano ka dito? Oy, may salamin pa. <laughs> Ayos, no. Bagay na bagay sa kanya yung ano, brown na Nike. Bali, papunta na tayo kay Mia. Ayun, dalawa, oh. Ayan, no.
Bawal po dyan, ma'am. Ano yan? Ano yan, sir?
<laughs>
Tikman niyo po, malalaki yan. 100 po, may dagdag na dalawa. Ilan po? Yan lang mga plastic pambalot.
Magkano?
5 peraso. Sa 100 may dagdag pang dalawa. Ilan po?
Sige, 100.
Vlogger kayo, sir?
Oo, dito na naman ako bumili nung nakaraan eh.
Kasi natatandaan. Marami kasi bumili.
Dala mo na yan lahat.
Ilan yung dagdag niya, ate?
Dalawa po.
Hindi, apat.
Tatlo na lang, sir.
Sige. Hawakan mo to.
Ma'am, sir, tubig po. Thank you. Ma'am, halika, tubig po. Bago tubig po.
Tara na.
Ma'am, tubig. Thank you. Sa susunod.
Susunod, lima na. Tikman na natin, mga kanoypi. Hindi pa nila alam. Nakarami na tayo, sila wala pa, mga kanoypi.
Sarap, masarap.
Nag-iba.
Bintong niyo.
Tulog pa din si Maika.
No? Thank you. Tara, tara mga kanoypi. Dito na tayo mga kanoypi. Yan, una na kayo.
Bari, bari, awit, awit, my God. Bari, bari, ako, bari, bari, bari. Ini, ano yung naanin ko?
Eh mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Finally, nakapagsimba na si Baby Erica sa Manaoag. Ayos. Kumusta ka naman mo daw?
Ayos lang.
Ayan. <laughs>
Bintong may.
Umuwi.
Batak pa ka.
Ayan, kain na tayo mga kanoypi. Dito na ba? O doon na lang sana. Dito na lang natin ilalagay. Mas malaki. Kasi may sabaw to mga kanoypi. Kita mo daw?
Masabaw-sabaw mga kanoypi.
Kasla manok.
Sarap niyan.
Hindi.
Ayan.
Hindi, tumakbo pa mga kanoypi. Yung sabaw nyo mga kanoypi, ito yung masarap. Yun.
Si Bentong din.
Kapal mo. Alpak.
Tani, kutsara ni.
Tatan.
Makain na ma. Tani, tugaw.
Balat.
Kuha na rin tayo ng kanin mga kanoypi.
Mainit.
Mainit. <laughs>
Hindi naman no?
Bagong luto.
Tudo.
Mainit talaga tong kanin mga kanoypi. So, tara, kain na tayo. Ulam tayo ng Chooks to go na lechon manok.
Mainit yung kanin kasi bagong luto eh.
Hindi mo siya. Baka naman. Tapos pa ba?
Sponsor.
Kain tayo, kain. Si Bentong nandun, mga kanoypi.
Bird.
May kausap. Anong kausap niyan?
Yung jowa niya, mga kanoypi.
<laughs> Tapos na akong kumain, mga kanoypi. Si Bentong, Budong, nandun pa, kumakain. Si Rinyan, tapos na rin. Naiwan sila doon. <laughs>